Good morning! Last week pa nga itong kaganapang ito. Ngayon lang talaga ako nagkaroon ng time mag-edit. Matapos ang mahaba-habang tag-ulan, sa wakas ay umaraw na rin dito sa amin.
Sa Kaya naman naisipan naming lumabas ngayon.
At isasama namin si Amanda. Sa mga nagtatanong nga pala ng sunscreen na ginagamit ko, ay Creme Deluxe by Lux Skin. Kita nyo naman, gamit na gamit. Pang ilang tube ko na nga to. Maganda kasi itong gamitin before makeup dahil nga silicone base siya. Gumaganda ang lapat ng foundation. And wala ding white cast. Habang tulog pa si Amanda, binilisan ko na nga mag-ayos ng mukha ko. Mabilis ang makeup na lang habang hindi pa nagigising. Nauna na nga namin siyang binihisan bago kami gumaya. At ayan, saktong natapos ako, umiyak na nga. Ayaw na ayaw kasi niyang nagpapalapag. Nakayelo nga kami ngayon ni Amanda. At nakiterno rin naman tong si Kevin. Kaya lang hindi pa man kami nakakaalis. Nagsuka na itong si Amanda. Kaya ayun, nagbihis na kami pareho. Nasayang tuloy yung dapat na outfit namin. Anyway, dito lang naman kami sa John Hay nagpunta. Kakain lang talaga kami dito. Pinili namin sa hindi masyadong matao. Buti na lang at medyo maaga-aga rin kaming nakalabas. At dahil last week pa to, iba pa yung hair color ko dyan. Kumain kami dito sa isang Japanese restaurant sa Techno Hub, John Hay. Sakto naman kami pa lang yung customer. Ang tagal na rin namin hindi lumalabas ni Kevin. At madalang na nga lang kami nakakapag ganito. Dahil syempre meron ng baby. Parang kailan nga lang nung laging dalawa lang kami. Ngayon may baby na kaming kasakasama lagi. Kapag ganito mga labas namin at kasama namin si baby, lalo na kapag kakain, madalas hindi na talaga kami nakakapagsabay. May isa sa amin na mag-aalaga muna, tapos isa naman ang kakain. And this time si Kevin muna may karga kay Amanda. Kapag matagal kasi siyang nakalapag, umiiyak. Para makatulog, kailangan pa siyang isayaw-sayaw. At nung napatulog niya na, tsaka lang siya nakakain. Kaya heto't nakapagsabay din. Medyo na-miss nga namin ang mga Japanese food. Kaya lately, yun talaga yung mga cravings ko. After namin kumain, nag-coffee naman kami dito sa Starbucks. Hindi na umorder ng drink si Kevin dahil busog na nga daw. So siya ulit yung may hawak kay baby. Hopefully nga habang lumalaki si baby, ay mas madalas kami magkaroon ng ganitong bonding. Kung minsan nakakapagod nga lang gumayak dahil ang daming dala-dalahin ng baby. Kahit ilang oras ka lang naman sa labas, madami pa rin kailangan bitbitin. Pagkatapos namin sa Starbucks, naglakad-lakad lang naman kami dito sa malapit. Hindi na rin kami masyadong lumayo kung saan kami nakapark dahil baka maya-maya nga'y umulan. Kaya dito na lang kami sa malapit. Tulog na rin naman si Amanda. Hindi na rin naman kami nagtagal at umuwi na rin kami. So ayun lang. Hanggang dito na lang ulit. Bye!